Mahal, tingnan mo yung tingin sa'yo.
Hintayin natin magalit.
<laughs> Nakatitig talaga, oh. <laughs> Nakatitig! Uy, makuha ka sa tingin!
You love yourself. Pretty. And here
Parang laki-laki ng kasalanan ko sa'yo ah.
<laughs>
Na ano kita?
Sayang. Wala ka nang makukuhang at that's enough.
Grabe mga tingin.
Mag-diet ka na.
Laki ng mata eh.
Yes, ma.
Hmm. <laughs>
Mama, oh, that's her birthday. Yeah, I know.
Bakit? Hindi ka binibigyan? Bakit? Ha? Hindi ka binibigyan? Wawa naman yun. Hindi binibigyan. Hindi mo sa akin nakatingin. Bakit? Bakit? Yan. Bakit? Tapos titingin sa'yo, mahal. Titingin sa akin.
Then,
Kasi at mag-ayos nitong napakalaki mong mansyon. Ang laki-laki naman kasi. Mahal. Baka naman wala nang natira sa'yo.
Ayaw mo galit eh.
hmm?
Ayaw mo galit. Ayaw mo katingin sa'yo. Makuha ka daw sa tingin.
Magtitigan tayo.
Okay, pasensya na kayo.
Hmm.
Mahal, umaangal na. Oh.
Ano? Grabe ka makatingin. Ayaw mo talaga ako iwanan ng tingin ah. Sobra. May utang ba ako sa'yo?
Meron. Itlog. <laughs>
Baka mamaya makasama sa'yo yan eh. Pagluto mo nga ng itlog yan yung walang mantika, pwede ba sa kanya yan?
Yung hard-boiled egg.
Kung ano nangyari sa
Search mo nga kung pwede sa kanya itlog.
Sige. O, tama na. Tama na, baby. Tama na po. Tama na po.
Kailangan lang bang welcome sa iyong bagong bahay? Bastos ka rin. Good night. Mama mo. Patricia Gonzalez po. Wow. Thank you.
Bakit? Parang hindi mo makalimutan yung itlog ah.
Hindi
Seryoso talaga. Kanina pa nakikipagtitigan, no? Binigyan ka na nga eh. Uy.
Parang naiiyak ko. Parang naiiyak naman.
Na, Mom, I have a boyfriend and I'm going to London. Ganun? It's not easy, pero hindi And London. Paano mo naman nakilala? Online. Pero hindi mo alam, magaspang ang kamay, pero boyfriend mo na.
Busin ko na nga. Ligpit mo na to para hindi na
That's not a relationship. What we have is real. Yani, magiging totoo lang yan kung kausap mo siya at hawak mo ang kamay niya and not just the screen like this. Mali mo na I love you pa niyan, pero yung kamay nakahawak sa iba. Hindi ganon si Kurt. You don't know that!
Okay na ah.
Hindi yun.